Okay, so sa video na ito ay aalamin natin or ito yung tutorial kung paano natin malalaman kung ang isang earning apps ba or earning games ay isang uh, waste of time lamang o di kaya ay isang scam. So, para madali nating malaman na scam ba ito or waste of time or wala palang kwenta or totoo pala na nakaka-earn ka dito. So, madali lang. Punta tayo dito sa Play Store. Okay? So, for example, ay yung uh, example ng earning games ay yung Cash Storm Slots Game ito. Cash Storm Slots Game. Okay, so tingnan natin. Okay, meron silang uh, four point seven na, na reviews. So, ibig sabihin, ay four point seven pala na stars. Ibig sabihin, um, ma-, mataas yung ano niya. Mataas yung ratings niya. Okay, so basahin natin yung comments para malaman natin kung ito ba ay uh, totoo or hindi scam. So, yung first comment dito, I am so disappointed with this app. I just downloaded about thirty minutes ago and from the beginning nothing but problems. Auto button got stuck and finally released after they got about twenty spins out of me. So, okay, disappointed siya. Ibig sabihin may pagka, ano, uh, may problema dito sa app na to. Okay, dito naman, well, Happy New Year, slots people. Look, I just want to say thank you for being real and true to your word as far as like as many other slots games that buy. Okay, I absolutely love it. O, ibig sabihin, um, para sa iba, hindi ito scam. Pero, titingnan natin kung ano yung pinakamaraming comment. Positive ba or negative. So, dito, makikita natin na may mga negative, may mga positive. So, ito naman, number four comment, don't understand why I keep getting fooled by the as to this. Okay, negative. Ito din, it's good but when you bet high, lose everything. O, ibig sabihin, ito na yung patunay na ito ay isang scam kasi kapag maliit lang daw, ipap-, uh, papapanaluhin ka nila. Pero kapag malaki yung, uh, binigyan, bi-, ibinigay mong bet, marami yung mawawala sa'yo or, uh, ibabagsak ka nila kapag malaki yung binigay mong bet. So, ibig sabihin, may pagka-scam itong app na to. So, sikat na sikat ngayon sa social media yung mga uh, earning games na yan. So, para malaman natin kung ito ba ay scam o hindi, punta lang tayo dito sa Play Store and then hanapin nyo yung reviews, yung mga comments para malaman nyo kung ito ba ay totoo o hindi. So, madali lang natin malalaman.